Hi guys! Muli nagbabalik ako sa inyo palang harapan. Ay, hindi nga pala harapan kasi nag-voice over lang tayo. <laughs> Okay guys, ayun na nga guys, matagal na tayo hindi nakapag mini vlog kasi nga medyo na busy ako guys sa mga laro ng aking team na sinusubaybayan dito sa amin. Huwag nyo nga palang kalimutan guys, i-follow din yung aming isang page na Teammates kung saan yun ay mga purong basketball lamang dito sa amin sa North Cotabato. Diba, nakapag-segue pa tayo ng advertise sa ating isang page. Anyway guys, itong araw nga pala nito ay maaga akong nagpakain ng mga manok kasi nga magkakaroon ng championship game doon sa Carmen. At ayan nga guys, kailangan namin magpakain kasi nga baka mamaya ay magabihan kami. Bawi-bawi lang din talaga guys kasi nga kung minsan ay maaga kami magpakain, ay kung minsan naman ay sakto din sa oras ng aming pagpapakain. Ang importante nga para sa amin guys ay sa isang araw nga ay makakain nga sila ng pagkain nila. Tungkol nga din dun pala sa mga nagtatanong kung nagfa-fasting ba kami ng mga manok namin, ang sagot po dyan ay oo guys, nagfa-fasting kami sa kanila. Pero isang araw sa isang linggo guys nga hindi nga kami nagpapakain ng isang meal nila. For example guys, umaga nagpapakain kami tapos kinahapunan naman eh hindi. Yun yung pagpa-fasting namin sa aming mga alaga dito sa aming yard guys. Para sa amin kasi guys, hindi maaaring talagang full day na hindi sila kumakain kasi nga 'di ba meron kami mga tinatalian. May mga ilang nakakulong sa cage at mga kailangan talagang bigyan ng pagkain guys kasi nga may mga sisiw. Pero disclaimer again guys, depende yan sa inyo guys kung susubukan nyo yung ginagawa namin or yung mga ilan din sa mga napapanood nyo dito sa atin. Meron din kasi mga ilang breeder guys na talagang full day sila nagpa-fasting tapos kinabukasan na nagpapakain sa kanilang mga manok. Syempre guys, iba-iba yung ating rason tungkol dyan at iba-iba din yung ating prinsipyo tungkol sa pag-aalaga ng ating mga manok. Shoutout nga din pala sa lahat ng nagtatanong sa amin guys sa aming comment section tsaka sa aming messenger kung magkano nga ba yung aming mga manok. Ulit-ulit kitang sinasabi guys, wala pa kaming pangbenta at wala kaming available sa ngayon. Yun lang muna sa ngayon guys, sana may natutunan kayo. Don't forget to follow, like, and share. Goodbye guys!